Ang twenty twenty-six P N R Metro Commuter Line ay isang makabagong proyekto na bahagi ng malawakang modernisasyon ng Philippine National Railways upang mas mapabilis, mapalawak, at mapabuti ang serbisyo ng pampasaherong tren sa Metro Manila at mga karatig lalawigan. Sa bagong disenyo ng linya, inaasahan nitong mapapababa ang oras ng biyahe mula Calamba, Laguna hanggang Tutuban, Maynila, mula sa dating halos tatlong oras ay magiging isa at kalahating oras na lamang. Isa itong malaking tulong sa daan-daang libong pasahero araw-araw na umaasa sa tren bilang pangunahing uri ng transportasyon. Gamit ang pinakabagong Electric Multiple Unit E M U na teknolohiya, ang mga bagong tren ay environment-friendly, mas tahimik, at mas matipid sa enerhiya. Ang bawat train set ay binubuo ng walong bagon na may kapasidad na higit sa dalawang libong pasahero. May air conditioning system na moderno, L E D information panels, automated voice announcements, at C C T V cameras para sa seguridad. Mayroong priority seating para sa senior citizens, buntis, at persons with disabilities, pati na rin ang bike racks para sa mga gumagamit ng bisikleta. May kabuuang mahigit tatlumpung istasyon ang bagong linya, kabilang ang mga bagong itatayong elevated at ground-level platforms. Ang mga istasyon ay may ticket vending machines, tap card system, elevators at escalators, waiting areas na maaliwalas, at mga pedestrian bridges para sa ligtas na tawiran. Konektado rin ang ilang istasyon sa iba't ibang uri ng transportasyon gaya ng L R T, M R T, bus, at jeepney terminals upang maging seamless ang biyahe ng mga commuters. Ang proyektong ito ay hindi lamang nagpapabuti sa daloy ng trapiko kundi nagbibigay din ng bagong pag-asa sa sektor ng transportasyon sa bansa. Mayroon ding mga bagong itinayong depo sa Valenzuela at Calamba para sa maintenance at operasyon ng mga tren. Sa tulong ng mga lokal at dayuhang partner gaya ng Japan International Cooperation Agency, J I C A, natapos ang proyekto sa takdang panahon at may mataas na kalidad na pasilidad. Ang P N R Metro Commuter Line dalawang libo't dalawampu't anim na ay hindi lang isang ordinaryong upgrade kundi isang makasaysayang pagbabago para sa modernong Pilipinas. Isa itong konkretong halimbawa na kayang isakatuparan ang world-class na transportasyon basta't may malinaw na plano, pondo, at malasakit sa bawat Pilipino.